So ayan mga ka-P H A, uh, galing to sa ano natin, sa mga robo breeder natin. Okay, bali going breed na to. Uh, ito yung ibibigay natin ngayon sa free hamster na event natin sa page. Okay. O, ito. Ito ko sa inyo. Ayan. Bali, ano yan, dalawang Ambrose Pied. Tapos, uh, red eye carrier na rin yan parehas. Bali, going breed na yan. Ma yung male natin is four months mahigit. Yung female natin is magpo four months. Okay, ayan. Medyo, uh, estimate ko, manganganak na nga eh. Dahil kita na yung nipple nung female natin. Tingnan nyo. Ayan o, kita nyo? Kita na yung nipple niya. Bali, may ano na yan, may, may laman. Kumbaga, pag estimate ko dyan, baka two to three weeks maglalabas na yan. So, ito, ipapak na natin. Papak. Antayin na lang natin yung ano, yung rider na kukuha. Okay? Ayan ha. Yun naman. O, di ba? Ipapak na natin ngayon. Yan yung pamimigay natin ngayon, di ba? Hmm. Bigay natin sa ano, sa isa sa mga followers natin na palaging nakaantabay sa ating page. So ayan. Pagkatapos natin i-packaging tape, antayin na lang natin ngayon yung rider. Okay?
Oo, dinala ko po.
Ayan, ito na yung ano natin. Yung hamster na ipapadala. Ito. Hanapin natin yung rider. Wala yung rider. Ito. Saan yung rider? Naligaw na yung rider.
Kuya, kayo po ba yung sa ano? Ah, nandun kasi yung gate namin eh.
Ay ba?
Dito, ah, eto. Bali kuya, i-video ko lang ha.
Sige.
Bali kuya, saan pala to?
Pa-Pasig po.
Ito yung Papasig, no?
Oo.
Bali, ang laman nito, hamster.
Hamster.
Ah, oo. Pero okay lang naman yan, makakahinga naman yan.
Sige sir, pero pagka ano 'to sir, sa in terms of biyahe baka mamaya biglang mawalan ng buhay.
Ah. Ah, okay lang, walang problema pagka halimbawa nakarating to sa customer na may nangyari, ako nang bahala doon kasi nag-aano, ah, kumbaga ako naman magpapalit doon.
Okey, sige sir. Okey, sige.
Walang magiging sagot si Lala diyan.
Okey, sige po sir.
Videoan ko lang pag iano para makita ng customer natin.
Sige.
Saan mo ba siya ilalagay kuya?
Dito lang sir sa
Ah, sa likod.
Sir, pahawak lang kunin ko lang yung tali na.
Ah, ito kasing Roborovski na to, ano pa to, yung mga import breed ko to.
Ah.
Galing Bangkok.
Ah, kaya delikado talaga pagka ano sir 'no?
Ah, hindi naman, kumbaga ano eh, kasama sa pag-aalaga kasi yung medyo may pagkaselan sila, ganun. Minsan talaga hindi maiwasan yung ano sila, yung nahi-heat stress ganun, o kaya na-stress sa biyahe, ganyan.
Sabagay.
Ayan.
Tape na rin natin para sure safe.
Ah, may dadaan na, may dadaan. Kasi kung mag-i-import pa sila, magkano gagastusin nila?
Sabagay, tama naman yun.
Oo, eh ako naparami ko na eh. Tapos tinry ko lang din i- i-alok, tapos hanggang sa may mga nagkagusto.
Magkano bayad magkano ano mo dun, benta mo?
Ah, bali ang value kasi niyan pagka isang piraso, pinakamababa akong binibigay is four K, mga ganyan.
Hmm.
Eh, pares yan, bali nasa ano siya, eight to ten K, mga ganyan. Depende rin sa ano, mutation nila.
Ah, depende pa sa location.
Mm. Hindi, mu-, mutation. Mutation nung ano, yung hamster.
Ah.
Minsan kasi may solid blue, ganyan.
Oo.
May pula yung mata, red eye, ganyan. So ayan, kinuha na ni Kuya yung sa Roborovski natin. Ayan, dadalhin niya na ng Pasig.
Kaya yung budget mo sir.
Hmm. Ayan, bali yung value nitong dadalhin na to sa Pasig, nasa ano to, nasa ten K yan.
Up.
Ayan.
Sayang lang yung value nito ano?
Oo.
Pero di natin tatakpan yung butas sir, para makahinga lang.
Okay lang. At saka kahit naman may ano yan, yung walang butas yung box nila, nakakatagal sila ng three to four days sa loob ng box kahit wala itong ano, ah, tawag dito, yung pinaka ano nila.
Hmm. Secured naman yun sir, wala nang problema sa
Oo. Yan.
Kahit pinu pinuling ko talaga yan kasi kahit may kasabay yan, walang problema. Kahit medyo ano.
Ah, hindi, pa ano na rin ako. Pabalik na rin ako ng Manila.
Ah, pabalik ka na rin ba?
Kaya pinabay ko. Papapriority naman kasi gabi na rin. At unahin ng gabi na.
Meron nga ako niyang binook sa ano pa eh, sa Cavite.
Ah, uh, may deliver din ng Cavite eh.
Oo. Oo. Kaso iba yung nakakuha eh. Hindi nagkasabay. Medyo ano kasi alanganin sa ano, yung parang pinaka-way nito.
Hmm, out of way na.
Mm, halos ano eh, boundary ng Tagaytay.
Layo.
So ayan, alis na si Kuya. So kuya, ingat po, ingat.
Sige sir, tuloy na sir. Sige. So, thank you.
Ingat po.
Yan na po siya. Dumating na po. Ay. May may birthday tulog. Check natin kung ano laman. Nakaka-excite. <laughs> Oh my God, oh my God, oh my God. Ooh! Hala! Ang cute! Thank you so much po. Hi! Welcome! <laughs>